Yan mga amigo, gina, ginagabitan ng paghulog.
Wow, malo.
Ha? Kami ha? Hey! Sobrang haba ng palugayaw na yan. Idulong mo daw muna, tatrasan natin uli. Para hindi kaya eh, kabila mo, ito na. At para pag inatrasan ko, eh, ha haharap siya. Doon na, sa may doon na, doon na.
Ano yung bumili riya? Ang mali. Yung taon niya.
Yung ko nagripo yung pinakasara.
Yung pamapakti na. Ano?
Malapit lang yan, hindi mo nilayuan. Lapit lang muna, huwag mo na layuan.
Ito. Ano na napalo?
Ito na yan, sir. Kanya lang mo na, huwag mo na layawan. Ilipat mo sa kabila. Baka tayo umabot. Kanya lang mo na kalayo.
Na.
Ayun oh, mga amigo oh. Tibugan na kami. Oo, oh, binamano. Yan ang uh, binamanong huli. Binamanong ulam.
Sinigang agad.
Sinigang agad, oh, di ba? Oh, dito natin sa babaw.
Hindi na nga ulam.
Wala yung aking kwan na. Ay. Sige na natin.
Kain mga amigo.
Mga amigo, oh. Diba? Hmm. Tibugan na tayo. Eh. Ano nito?
Ano, kain mo.
Ano itong akin?
Malaki-laki na ulit sa kapon ko nanay. Hindi, maliit lang pala mata niya.
Ah.
Kaya ganun siya.
Baka doon sa sa mga dahila.
Hindi, talagang panlabarang niya.
Ano naman?
Maliit lang. Pang ganito nga lang ah.
Ang burundo.
Hmm.
Iya, pare ko.
Dapat nakikita yung tubo ko.
Uy, sige pala ako. Dapat ba ako lumayo? Ay, dapat hindi nakita.
Nakikita nga yung tubo ko eh.
Pinapakita talaga yun.
Wala.
Oo.
Kakaw na kaya sa inyo.
Ah. Napihirap. Matagal na, bagong laot mga amigo, Bagong laot, ganito yun. Oo, di ba?
Sabi ko sariwa.
Ah! Napaga.
Ay, bilot ay. Pag hindi pwede ng sabi, nasa likod pa.
Ay, ito mga dala kalaki.
Yung ilagay ninyo ko sa baso, ay bilot.
Parang dapat kami. Kahit sinama. May baso, nakalagay sa baso.
Kahit pinarito. Ah.
Kahit pinarito, may nakalagay sa baso, laki.
Di ba niya gusto ka nasa kulingan eh. Baba niya katabi.
Ba talaga pag bagong huli mga may ko ba, matamis-tamis.
Galing kami sa, ano, bago niya ako nagsagay. Nainitan pa naman na nabilad. Dito ka, ito nga rin. Yan, ito.
Mga may maglalaga ng pan, kamote. Eh, wala na lalo.
Nakiling.
Ano, sabi na kami, nakilig. Nakilig ang bangka, yung walang lang yun.
Ano po ah. Ah, tayo tumiktik. Tayo pinapisa na rito.
Nakilig ang bangka, yung palang kuya hindi. Pagkalangan nakilig. Ubusin na ninyo dalawa yan.
Kaya.
Okay, ito ulit yung sabaw.
Baka bukas pa na, matanda ang kinain bago ulit.
Yan, mga amigo, tapo na ang pasyente, wala pang kapalit.
Ano na, isa?
Hindi pati ito matitiis ko tayo.
Wala na ang pasyente, wala pang kapalit.
Pag pag pero pag dito eh,
Dali lang ako. Umaga.
hindi
Pero sa tatakamaga.
Oo. Hindi na mga ito eh.
Sorry.
Sige, sige lang, sige lang. Hmm.
Nalimutan ko. Na.
Ayos na, naka-outfit na. At hindi pala makapulos si Amigo Alan.
Ha?
Amigo Alan, pag nakapusit, nagtatambling ang camera. Hmm. Nagtambling yung camera at ano ay, sinipit ko lang ng pulunan niya, eh kinuha yung pulunan, ay di tumbling. Parang pag napapasarap ang kain ko ah, parang nasakit-sakit ng tiyan ko. Malit akong kumain ng kanin eh, pag nakapalaki ang kain ko, nasakit na tiyan ko.
Ha?
Pag nakapalaki ang kain ko, masakit sa tiyan. Palipas lang ng isang oras at aring kain na naman. Ano eh? Palipas lang isang oras, kain uli. Isang oras na may hintag na.
Tatakulin na may panap. Libre ito ah. Ay.
Hmm, pwede.
Dahil alam ko si. Pagka sa alas dose yun, kaya sa
Para walang masayang.
Tatang tawa.
Walang masasayang na ulam, walang masasayang na kanin. Ubus. Kain na kain. Ya, pagkain eh. Ya, putang baga. Oh. Ha.
Kaya pala malalaki, ito wala.
Namimili, kilala yung, kilala nung bamusit ng may-ari. Kanina gamit ko, nahuli ko ganun lang kaliit ah, dalawa. Mas maliit pa yung isa. Nung may-ari na nagamit tayo, malaki na nahuli. Nangingilala.
Ayan oh, mga amigo. Ayan oh, mga buhay-buhay oh. Ayan oh. Buhay-buhay na. Ah, kung sino buhay ang basta dito na ay, tuhog-tuhog. Ayun. Uy, dadalwa pa. Pero marami, may marami ka sa nylon na eh. Sa mga, sa mga kuha ka na naglagay. Nakadiretso na sa nylon nila buhay-buhay mo.
Ay, tatlo ngayon.
Kaya lang ha.
Tatlo.
Tatlo, lima, anim. Anim na lahat. Ay kato mo.
Dadalawa pa.
Dadalwa pa. Kaso wala pang patay-patay.
Tapa.
Oh, doon sa hulihan mga amigo. Apat, lima. Lima na ang buhay-buhay na yun eh. Juan. Jimar. Yun. Ano yun mga amigo, may channel din yun. Ah, hindi pa lang monetize, paki ah, suportahan nyo na lang din. At yung extra lang sa akin, may dinadala talaga siyang bangka. Alanganin lang ilaot gawa ng uh, may kaunti pang ayusin, tapos mas malaki yun. Maalanganin sila dahil may paparating na masamang panahon. Kaya extra muna dito. Yan, ito sila, mga extra lang ito, ito, extra lang dito. Wala pa talaga akong nakuha tauhan, biglaan lang ito laot ko. Sayang naman yung panahon mga amigo, kaya ako po napilitan lumaot dito. Si Kabido ay parang uh, nagpahinga daw, papahinga daw muna siya, kaya hindi muna siya naglaot. Ay sabi ko sayang naman, lalautan ko muna. Oo, saka para makalaot din ako. Kaya sabi ko nga dapat kasama siya at ako sasamahan ko lang siya. Ay parang sabi niya papahinga muna siya, babalik na lang daw siya ulit pagka papahiyang daw, papahiyang. <laughs> Yun mga amigo. Ayun, sana medyo matumal ang pusit. Pero may pang-alalay naman sila at may ilang pirasong pirit din naman. Yung mga lilupin ng mga maliliit. Ah, yun talagang ginagawang pamain. Yun. Sana mamaya madaling araw, unang gabi pa lang namin ngayon. Sana bigyan tayo agad mga amigo. Oh. Gawa ng hindi lahat nakakahuli yung monitor namin. May nakakahuli naman daw at uh, dito sa area na to, yan, yung mga may ilaw na yan, sa palibot namin. Hindi ko lang alam kung abot ng tanaw natin sa camera. Yan, hindi ko alam kung abot ng camera natin yan. Oh, yan, oh. Palibot. Yan daw naman ay mga nakakahuli. Mayroon mga hindi nakakahuli, pero mas lamang daw naman yung may huli. Hindi nga lang siguro karamihan ang nasibad. Pero ganyan lang naman yan eh. Biglang tutumal, biglang bibilo. O sana bumilo na siya para Ah, sayang naman. Unang laot, sana na may pagbigyan tayo. Ah, baka tatlong gabi lang ay kami, ano na rin. Mga tatlong gabi lang kami makakauwi na gawa ng ay paparating na naman ang mga amigo, masamang uh, panahon. Yun, mga amigo. Ah, yun ang abangan lang natin mamayang madaling araw. Sana pagbigyan tayo ng uh, marami. Ah, ano, mga amigo. Alas singko katorse na ng umaga. Maliwanag na. Uy. Unang pumadlas mga amigo. Ako na natin ayun o. Yun o. Walang pumadlas. Ang bilis ng anod. Nasa trese na yata.
Oo.
Pap.
Bagay mo hindi agad ah.
Nagpabor yung silig at hangin. Yung buya na iniwanan natin doon sa Virgo. Doon din tayo dumaan sa kalapit. Ay walong milya mahigit ang layo natin doon. Oo, lakas ang uh, hangin ngayon mga amigo, pero bukas naman, mamayang gabi, mas mahina na. Mas lantap.
Mailaw, mailaw pa.
Ha?
Yung iba yung setup, mailaw pa.
Oo. Mas lantap naman mamayang uh, gabi kaysa sa ngayon. Nagpabor yung silig at hangin. Bagay, maganda nga nga mabilis ang anod sa talaga lang walang uh, sumama. Gawa ng pag malakas ang anod, mas marami kang madadaanan na isda ay. Wala lang talaga sumama, ayaw sumunod sa ilaw.
Wala lang, kasama pa natin yung video. Wala nga nakatit.
Ha?
Wala nga katit. Baka yung kasama-sama natin yung video.
Ah.
Baka yung sumama.
Baka sumama.
Wala wala nakikialam na dumisit. Walang duwit.
Wala, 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 wala din kahit diwit, wala.
Wala.
Ah. Talagang hindi walang sumama, ano.
Okay, pangalawang pahin ko lang din yan. Nagaral.
Ayun, unang gabi pala naman. Talaga naman gana yan. Oo. Yung hamburger, yung unang gabi, amon ko lang, sabi wala din daw ay. Yung unang gabi nila. Isang gabi lang naman ang una na sa atin, ano? Si Virgo.
Wow.
Hindi, no, nung natakbo yata, nung nagtakbo baga tayo sila kalalabas. Oh, isang gabi lang. Pangalawang gabi lang din nila ngayon. Mm-hmm.
Yun na mga amigo. Ah, ganun talaga ang buhay. Unang gabi wala pa. O baka mamaya. Pero sana talaga pagbigyan tayo kung mamaya meron na. Hindi kaya sa araw. Gawa ng tatlong gabi lang itong lantapay. Ah, bali apat naman, kaya lang doon sa pangapat, magmumuni-monitor tayo doon sa pangapat na gabi. Gawa ng may posibilidad na magbago yun ay. Gawa na yun may papasok na masamang panahon. Oo, sige mga amigo. Oh, ganun lang talagang hanap buhay. Oh, unang gabi pa lang naman, minsan nga yung iba na inaabot ng isang linggo bago makasumpong, pero nakakarami pa rin. Kasi pagka nabuyo naman kumain sila, nabigla naman yan. O, yun. Ah, siguro hahanap na uli kami, magbubunot lang kami nito para sa hahanap uli kami ng payaw na aming mapagpahingahan muna. Ah, mas maganda yung may laman at mamaya ari-aribahan namin. Lalantap naman ito maya-maya mga amigo, kagabi malalaking alon. Habang lumiliwanag, pa lantap ng palantap, mamaya mas kalmada mamaya. At uh, nag-weather naman ako bago ako umalis sa tabi, tinignan ko yung weather sa windy, ay yun. Ah, mamayang gabi mas ayun, ganito lang, ganito lang mamayang gabi. Oh, yan lang ang magiging alon sa bandang hating gabi hanggang medyo paliwanag. Hindi kagaya kagabi, malalaki kagabi mga amigo. Ngayon lang ito huminahina. Sige, abangan nyo lang ulit mga amigo kung susunod natin video.